Napakaluwag ng Dismo. Sa mga nagbabakasyon dyan, magbakasyon na lang kayo para wala nang traffic dito palagi.
Pwede na!
Napakaluwag. Sarap bumiyahe. Gas muna tayo mga kaibigan. Ay, sarado. Tayo tayo dyan. Naka-reserve na yung gasolina natin. So, sarado yung Petron. Awit, sarado din. Tayo tayo dyan. O, balik muna tayo. Hanap tayong gasolinahan. Naka-reserve na yung gasolina natin. Maaga pa naman. Sarado, Petron and Shell. Awit. Dito sa Total, try natin. Gilid muna tayo dito. So, tingnan muna natin kung bukas. Ayun! Swerte, bukas. O, dito na tayo sa Total. O. Sayang kasi kung sa Petron tayo, meron tayo ano doon, value card. So, sayang din yung points natin. four hundred unleaded. Puti bukas pa kayo, no?
Magdamag to, magdamag.
Um, twenty-four hours pa. four hundred pesos. six point two liters.
four hundred pesos, six point two liters. Hindi pa na full tank yung ating tangke. <laughs> Ano ba yan? Gasolina. Puro ka na lang taas. Wala ka na bang pag-asa? Pag-asang bumaba pa. Cabuyao exit oh. Kalimitan dito, sobrang traffic. So ngayon, napakaluag. Bakasyon na lang kayo. Para laging ganito yung daanan namin. Ibon. Ano kaya ibon yun? Nabitin siya doon sa pader. Bawal yan, uy. <laughs> Ano mga gar, gusto nyo ba subukan yung busina ko? Pop-pop tayo, pop-pop. Kahit interrupter relay lang tong nakalagay sa atin, pop-pop natin, pop-pop. Tingnan lang natin, baka may kasalubong tayo nakakaya eh. Baka sabihin binubusinahan natin. Game. Yeah. Isa pa. Wag na, may kasalubong na. Antayin lang mga pre.
Bobo ang puta. Uy. Bonus pala ngayon, gar. Wala muna sampung piso. Holy Week special. Yung ating sampung piso nakaligtas.